Aray ko.
Ay, naku, Diyos ko. Nagkape ka na.
Kakain ko lang.
Diyos ko, ano ba yung hitsura mo? Para kang namamasura. Ay ko. Sila yung pumunta kahapon. Hinanap ako.
Naghanap po kami ng pwedeng makatulong mabenta ho tong lupa nyo. Okay po ba yun? Yun po yung gusto po ni Ate Susan. Nung anak po nyo.
Uwi tayong Bicol.
Eh, narito?
Kay William.
Well, oo nga ni, narito.
Oo.
Narito mo nag-ano to.
Oo, pinapauwi ka na kasi. Kausap ko yung asawa. Ano-ano tayo doon ng ano, hanap buhay kahit maliit. Yung tahimik na buhay. Ma, hindi yung magulo. Kasi matanda na tayo. Walang bibigay sa atin dito ng pagkain. Pag hindi ko na kaya, kagaya na ako sa inyo, hindi na kaya magtrabaho, walang magbibigay sa atin ng pagkain. Eh kung nandoon tayo sa probinsya, may konting kinikita.
Ano po iniisip nyo ngayon, La? Parang lumalim po yung iniisip nyo.
Wala pong nanligaw sa inyo?
Ha?
Walang nanligaw.
Wala eh.
Yung tanong mo naman.
Hindi, maganda naman si ate. Kaya nga tinatanong ko kung walang nanligaw.
Ayaw ko.
Bakit to hindi kayo ano?
Nasaktan na kasi po siya sa lalaki.
Ayoko. Nakakapagod kasi.
Ay, napagod ba kayo doon?
Pagod.
Nakakapagod.
Ba't yung asawa ko sarap na sarap?
Wala naman naitutulong. Kayo kasi ano, mabait kayo, masipag. Ano,
Ba't hindi ho ba masipag yung nakuha niyo?
Puro sakit sa ulo lang.
mga wala naman na kasing lalaking matino eh.
Ah, puro sakit.
Mga lasinggero.
Parang nadala na po.
Oh.
Magmahal ulit ang kanyang puso. Patay na po ang puso niya sa lalaki.
Masabi pa ng kasama ko, maraming alaga din ng mga hayop. Masaya na ako sa alaga ko. May kaibigan ako, maraming hayop, 30 ang pusa niya.
Mas, okay, ito na eh. Mas, okay lang, ipakita ko yung pagmamahal niyo sa pusa. Okay lang pong umuwi tayo doon.
Oo, eh.
Tara.
Kakahol-kahol yung aso.
Okay lang po, kahit kagatin pa ako.
Oo. Ay, hindi, nakatali naman yun si Chocho.
Hindi naman. Tignan ko lang po. Magkano po renta niyo dyan?
1.5 lang. Ako ang nag-asikaso ng tubig ilaw kasi walang tubig yan, walang ilaw. Yung ilaw, nagpakabit ako, 1.5. Nangutang ako sa kaibigan ko. Hindi naman ako nangutang, pinautang lang niya ako. Yung kusa lang niya binigay.
Morning, kuya.
Pasok doon, dali.
Dito.
Pasok.
Pakita mo, Kuya August. Eh.
Ah. Ay.
Oh.
Hoy! Mag-away na lang kayo, ha? Chucho, wag mo awayin si Gala. Dito ka, Gala. Ay, dito ka, dito, dito, dito. Huwag mo awayin si Gala, Chucho. Ha?
Yun yung...
Ayun, yung Siamese ko, hala.
Sige po, pakilala niyo sa amin yung mga alaga niyo. So ito yung nagsisilbing pamilya ni Ate Susan.
Ha? Oo. Nainitan ka na, Mingming. Teka. Wala tayong tubig. Huwag kang maingay, Chucho.
Opo. Ay, thank you, Ate.
Nainitan si Siamese. Oh, wala nang tubig si Siamese. Buti pumasok ako. Oh, Mingming, oh. Ah, kawawa ka naman. Wala ka ng tubig, oh.
Grabe yung pagmamahal niya no, sa ano.
Kahit wala po siyang pagkain, basta yung pusa ko.
Oh, Mingming, oh. Nainitan ka na naman. Kawawa naman to, oh.
Pinupunasan niya ng ano, may tubig.
Malamig kasi sobrang init.
Oh, ayan. Oh, diyan ka kasi mainit, ha.
Yan po yung pamilya ni Nanay Susan kaTechRam.
Halika dito, halika dito. Dali.
Ayaw niya ng ano, ayaw niya na ng lalaki kasi sinasaktan siya.
Dali. Magwawalwal na naman ang dila, nainitan. Hayaan mo, mag-aircon tayo. <laughs> Echo. <laughs> Dito ka. Huwag ka dyan. Oh.
Paano po nagsimula yung pag-aalaga niyo sa pusa, Ate Susan?
Nung pandemic, binigyan ako ng kaibigan kong si Madam Chinese.
Paano? Ah, akala ko napulot niyo lang yung isa.
Isa. Yung iba napulot, yung iba dumating. Hindi ko, ayaw ko naman itapon.
Sino po yung, paano nagsimula? Sino po yung pinakauna?
Ay, yung itim.
Yung itim, binigay po yan.
Oo, 3 years old na yan.
Tapos, 3 years old. Ano pong pangalan?
Oh. Si Itim.
Itim.
Oo, yung papel niya si Itim <laughs> din.
Okay. May mga pangalan pa yan.
Oo.
Ah, sumunod po.
Eh, yun si ano, si Nashi.
Nashi. Siya po yung sumunod kay Itim.
Oo. Oo. Eh, ayun si Batman.
Si Batman.
Eh, yan. Binigay sa akin ng kaibigan kong bakla kasi busy siya, walang magpakain. Yung Siamese. Binili niya 4,500. Sabi niya, kunin mo, alagaan mo na lang sa'yo na. Eh, nasa kalye, pag-alagala, kunin mo na yan. Di kinuha ko, naawa ko eh.
Sumunod po.
Iyan, bago lang yan.
Ah. Tapos yun po, ano pong pangalan?
Eh yun, si Ford, 2 years old na yan.
Ah, si Ford. Nasaan po yung isang maputi? Dito, ay, ang sarap ng tulog niya.
Si Chuchay, masama pakiramdam mo.
Umiga na doon. Ah, Chuchay.
Ay, no.
Palumabas na
Chuchay. Tapos kaTechRam, naka-electric fan pa pala sila.
Oo, kasi naglalabas ang dila. Yung ano tawag noon, nagwawalwal.
Naghahalhal po.
Oo, yung naghahalhal.
Kaya tignan mo po, dalawa pa.
Ayun, wala na kasi ano, pinasa ko ng katawan niya.
Humiga na dun sa basang dun po.
Oo, ganun siya araw-araw. Binabasa ko yun, ihiga siya.
Hmm.
Kasi ano yun eh, imported talaga yun eh.
Kakayanin niyo ba na mawala ho yung mga alaga niyo, Ate Susan?
Kung merong mag-aalaga na hindi sila papabayaan, okay lang.
Ah.
Yung papakainin kagaya ng pagpapakain ko na,
Mamahalin.
oo, mamahalin.
Oo.
Baka mamaya sipain lang nila, itapon. Wala akong pambili ng gamot ng pusa ko. May reseta, ang dami niya reseta kasi.
Ah.
Mayroong 900 yung halaga ng gamot, yung isa 500, yung isa 250. Eh, ang pera ko 1,000 lang.
Hindi niyo kakayanin na hindi kaya niyo talagang bibilin yung gamot.
Oho. Ngayon, may pautang ako sa kakilala ko na pera.
Hmm.
Pinaggawaan ko ng riban. Hindi niya ako binabayaran. Eh, yun sana ipambibili ko.
Ah.
Sabi ko, bayaran mo na ako kasi ibibili ko ng gamot. Sabi niya, wala akong pera, ate.
Hmm.
Sabi ko, mamamatay ang pusa ko pag hindi nakainom. So, 5 araw, hindi nakainom yung pusa ko.
Hmm.
Pang-6 na araw, saka ko nabili kasi may 500 ako. Pandagdag lang sana, maging 900. Wala rin, nung nakabili ako, namatay din. Kasi late na, 5 days na hindi siya nakainom eh.
Oo.
Eh sabi ng doktor, kailangan niya mainom yun, maghanap ka ng gamot na ganon.
Oo.
Nakarating ako ng Tungko, yun ang utos sa akin ng doktor. Punta daw ako ng Tungko, ng Skyline, andun lang daw yung gamot na yun.
Hmm. Buksan niyo po yung ano, para pumasok yung hangin. Ano po yung masasabi niyo sa mga ano po? Yung iba kasi, makita sa daan, sipain yung pusa.
Oo. Masasaktan ako eh.
Hmm.
Ayoko ng ganon.
Hmm. Kasi yung iba hindi na makaalaga ng pusa, ng aso, may makita lang paluin sa ulo.
Ay, ayoko. May buhay din yun, sir eh.
Ayan po, ano po yung
Kung hindi kaya alagaan ay pakainin, ipamigay ng maayos, huwag paluin.
Hmm.
Kasi meron nangangailangan ng pusa eh, ng aso.
Magkano po nasanla yung ano niyo?
Cellphone, 1,650.
1,650. Yung ano, para ano, 1,600 po nyo na ano.
Oh, 1,650 po.
3,000 po pang ano niyo, pang merienda niyo kuya.
Oh, salamat po, sir.
I-ano niyo po kami, i-update niyo po kami, no?
Sige. Andiyan naman si Dalat, papatulong ako.
Mm.
Thank you, ta. Malaking tulong po yan sa kanya, sir.
Mm.
Gusto ko na umuwi ng Bicol. Hirap na ako dito sa Bulacan.
Mm.
At least doon, nandun yung kapatid ko, mabait yun. Walang bisyo.
Oo.
Hindi nagiinom, walang sigarilyo. Oh.
Oo. Nahirapan na ho kayo dito.
Kasi ano, wala. Doon kasi kahit papaano, tumutulong sa akin yung kapatid ko na yun.
Oo.
Noong nakaraan ngang linggo, nanghingi ako 300 kasi wala kaming pagkain ni mama.
Mm.
Binigyan ako ng hipag ko, 300.
Oo.
Oh. Sabi niya, ate, dito na lang kayo. Sabi ng ganun, punta na kayo ni mama.
Mm.
Sabi ko, wala kaming pamasahe.
Oo.
Eh, yung bahay, di pa ba nabibenta? Sabi ko, hindi eh, walang nabili.
Mm.
Sabi ko.
Kay Ate Mayan pala, nasabi niyo pambili niyo ng bigas. Wala.
Oo, wala silang bigas.
Eto na. Hindi, okay lang. Ito.
<chuckles>
Pampamerienda nila yan eh. Ano lang, pandagdag sa ano.
Oh.
Oh, idagdag mo to para makabili ng
Uy, hindi yan sa inyo, kay tita yan.
para ano. Welcome po. Ano na lang po, bigyan niyo ako ng ano, update niyo ako ha. Para ano. Pero
Ngayon, pupuntahan ko yung pawn shop, tapos papaano ko sa kanya yung cellphone ko.
hindi, ang, opo.
Oo.
Napaproud lang talaga ako sa mga maalaga sa mga hayop. Yung hindi pinapabayaan, no?
Pag may nangyari kay mama, ang sinasabi ko lang lagi, pag si mama nawala sa mundo, ang may kasalanan yan kasi hindi mamamatay sa sakit yan eh. Yung sinasaktan niya.
Mm. Yeah.
Sinakal, pinilipit, pinukpok sa ulo, may sugat.
Mm.
Hindi mamamatay si mama sa sakit.
Yeah.
Kasi walang sakit yan eh.
Mm.
Matanda nga lang.
Mm.
Sabi ko, pag namatay yan, ipapakulong ko siya. At saka sabi ng papa nito, pag namatay matanda na yan, papakulong kita. Sabi ganon.
Yeah.
Kaya pag si mama namatay, siya lang may gawa doon. Sabi ko, hindi kita mapapatawad pag si mama namatay sa'yo.
Mm.
Sabi kong ganon.
Mm.
Kasi hindi mo pinapakain.
Yeah. Aral na pwede niyong ma-share sa mga makakapanood po nung ano.
Ito, parang aral na rin na ano, naghihirap ako, ganon.
Mm.
Kahit naghihirap, tinutulungan ko pa rin yung mga alaga ko kasi kawawa din sila.
Mm.
May buhay din naman sila, di lang nagsasalita.
Yeah,
Gusto ko man silang mawala, wala namang kumukuha para alagaan din sila.
yeah.
Willing naman ako mawala sila sa akin eh, yung ipamigay, ganon. Pero gusto ko pakainin sila, alagaan, ganon.
Mm. Yeah.
Ito nga, hinihingi ito eh. Eh, nakikita ko naman na hindi naman ano yung humihingi, ayoko siyang ibigay kasi bibi pa yan napunta sa akin si Blue.
Yeah. Mm.
May anak yan, tatlo andoon, oh. Tinago niya.
Okay, sige po. Yung number po niyo, Bigay niyo sa amin at bibigay ho namin yung ano.
Pag natubos Oo. Sabi ko, kung hindi mo kayang pakainin, wag mo lang saktan si mama. Kung sawa ka na si pakainin kay mama, wag mong sasaktan kasi ako, kahit di ko kaya, kinakaya ko para mapakain ko lang si mama.
Mm.
Wag mong sasaktan si mama kung hindi mo na, kung sawa ka na magpakain.
Yeah.
Sabi ko.
Mm. Okay.
Sinasaktan mo yan, ipag namatay yan, malapit na. Sabi niyang ganon. Sabi ko, sige, patayin mo.
Mm. Yeah.
Papakulong kita. Sabi kong ganon.
Ah.
Lagi niya sinasaktan, sir, si mama.
Gaano kahirap yung tubig dito, Ate Susan?
Ang hirap. Minsan dati sa ilog ako naglalaba.
Mm.
Ngayon, sa mahal na araw, sabi ko, mag-iilog ako. Kaya lang baka maraming naliligo.
Sobrang init to eh, no?
Hirap. Minsan, 5 days, walang tubig.
Gano'n no, kahirap. So, walang liguan?
Ano, bibili yung iba ng mineral.
Mm.
Ako naman, matipid ako sa tubig.
Oo.
Nakakapag-hapbat pa ako sa gabi.
Ah.
Sa gabi na lang importante para fresh.
Ah.
Tapos pag may tubig din ng salon, nakakaligo din naman ako doon.
Ah. Ito si ano,
Hindi te, sabi lang ni ate, ano, kayo daw kami lumapit sa'yo na mag-aalok ng ibebenta yung pwesto ni mama sa baba, yung lupa sa ilog.
lupa. At
Ay, ibig sabihin yung lupa nyo dyan, yan yung ibebenta.
Oo. Oo.
bebenta na po siya. So, paano mag-usap po kayo? Private na lang, kaTechRam. Thank you po ha, Kuya Ricky, Ate Ging. Dito lang po kami. Mag-usap po muna kami. Batang malapit na.
Ma!
Ayun pala siya, nagigib ng tubig.
Saan ka kumuha ng tubig? Sabi ko, hintayin mo ako eh. Ano, may kain ka na? Ano ulam mo? Nakapagbukas ka? Uuwi na tayo ng Bicol.
Ha?
Uuwi na tayo ng Bicol. Alis na tayo dito. Doon na tayo kay Budo, kay William. Pinapauwi na tayo ni William eh. Sumama ka na sa akin.
Ngayon?
Hindi naman ngayon.
Ah.
Mga ano, bibenta na ito.
Hindi na matutuloy paggawa.
Ha?
Hindi na matutuloy paggawa.
Hindi na, wag na. Wag na natin pagawa to. Maganda, umalis na tayo dito. Ayoko na dito. Magninegosyo tayo kahit maliit.
Eh, malaking bahay ni William eh. Aray ko.
Ay, naku, Diyos ko. Nagkape ka na.
Kakain ko lang.
Diyos ko, ano ba yung hitsura mo? Para kang namamasura. Ay ko. Sila yung pumunta kahapon. Hinanap ako.
Naghanap po kami ng pwedeng makatulong mabenta ho tong lupa nyo. Okay po ba yun? Yun po yung gusto po ni Ate Susan. Nung anak po nyo.
Uwi tayong Bicol.
Eh, narito?
Kay William.
Will, ah, oo nga ni, narito.
Oo.
Narito mo nag-ano to.
Oo, pinapauwi ka na kasi. Kausap ko yung asawa. Uwi na raw tayo doon. Malaki na yung bahay.
Eh, hindi na tayo uuwi sa Bisaya.
Hindi na, doon na lang tayo sa Bicol.
Oh.
Sa kapatid mo, wag na. Sa Bicol na lang tayo. Ano-ano tayo doon ng ano, hanap buhay kahit maliit. Yung tahimik na buhay. Ma, hindi yung magulo.
Eh, ano yun eh.
Ano?
Hindi na eh, hindi na pupunta dito yan. Pag, ano ito?
Hindi na. Hindi na, ibibenta na nga to.
Ah, kaya ano?
Oo.
Di,
Ibibenta ni ano, yung anak ni Nanay Panis.
oh,
Sino po kayang mamimiss ni Lola dito?
wala.
<laughs>
Wala ho kayong kaibigan dito?
Kaibigan lang. Pero,
Lalaki po, lalaki meron.
meron.
Ha? Meron ho kayong lalaki dito?
Magkaibigan lang, mga mayroon.
Boyfriend po, meron?
Wala.
Ah, wala.
Yun na lang para maayos buhay natin kahit na mahirap.
Eh,
Basta maayos lang, hindi.
malaki ng bahay ni William doon.
Kawawa ka dito eh, tingnan mo oh.
Bali,
Malaki ng bahay ni William.
Sabihin ng mga tao, hindi kita inaasikaso. Busy akong sobra lang, naglipat ako ng bahay.
Bali, ilang taon ho siyang ganito?
Ay, 2 taon na yata. Mula nung nagbagyo-bagyo.
Ang tagal din ho palang ganito yung kalagayan niya, no?
Maayos lang ito nung dito ako nakatira kasi buo pa ito eh. Buo pa yan dyan.
Ba't ho nakalas ng ganyan?
Sa bagyo, hinahangin, nabulok.
Ah.
Wala na.
Nabulok kasi trapal lang yan, mga binili kong trapal. Yan. Ayan, nabulok na.
So ngayon po, okay na.
Kaya maganda na lang, umuwi tayo ng probinsya. Kasi matanda na tayo. Walang bibigay sa atin dito ng pagkain. Pag hindi ko na kaya, kagaya na ako sa inyo, hindi na kaya magtrabaho, walang magbibigay sa atin ng pagkain. Eh kung nandoon tayo sa probinsya, may konting kinikita.
Ano po iniisip niyo ngayon, La? Parang lumalim po yung iniisip niyo.
Si Bilog yan. Si Bilog, anak ni Ilma.
Ano? Tubig.
Saan tubig? Walang tubig dyan.
Ako si Bilag.
Walang tubig dyan, ma.
<laughs> Napatawa mo si Lola, oh.
Narinig ako si Bilag eh.
Ang gwapo po nung...
Kasi yung iba, hindi niya kilala yung iba. Minsan. Ako, tinatawag ko siya ng ma kasi baka hindi niya ako makilala. Kaya malayo pa lang, nasigaw na ako, ma!
Yeah. Mm.
Yun. O, alam na niya ako.
Mm.
Ganun na lang para maging maayos ka doon. Tingnan mo tsura mo, oh. Buti pa yung nangangalakal, malinis.
Mm. Ano pong masasabi niyo sa plano po ng anak niyo?
Gusto naman niya yan noon pa.
Mm.
Wala lang kasi nito. Tatlong taon na to pinagbibili. Marami natingin, natingin, natingin.
Mm.
Nung hindi pa nga ito giba, may tumingin. Eh, ang gusto nila, may paradahan ng mga motor.
Mm.
Sabi ko, walang paradahan doon kasi bundok yun.
Mm.
Bigay na sa amin na namin to ng 70. Eh, hinahanap nila parking. Sabi ko, ang parking nito doon sa baba. Yung babang baba.
Yeah.
Eh, umurong sila, 70.
La, ba't parang nalungkot kayo?
Uwi na tayong Bicol kay William.
Natahimik si Lola. Baka may gusto ko kayong sabihin, sabihin niyo la. Huwag ko kayong mahiya.
Ano, nalulungkot ka kay William?
Siyempre, ilang buwan niya hindi nakakasama.
Hinahanap niya. Nasaan ho ba yun? Hindi na pala nauwi. Ilang buwan na daw?
Kapatid ko yun.
Ay, hindi po yun nambubugbog.
Hindi, mabait yun.
Ay, iba ho pala yun. Meron pa ho kayong...
Sumunod sa akin yun, yung nasa Bicol. Walang bisyo yun.
Kala ko ano... Kala ko dalawa...
28 years na hindi na niya nakikita.
Hmm.
Lagi niya hinahanap yun.
Ba't ho kayo naiyak?
Naawa ko kasi sa kanya.
Ah.
Ang kalagayan niya dito.
Hmm.
Wala akong magawa kasi mahirap lang ako eh.
Hmm.
Kaya sabi ko, pagbili na lang kahit na magkano pinagbilhan, makaalis lang kami dito.
Yeah.
Kaysa namang ganitong kalagayan.
Hmm.
Kung magkano ang bili nila kay Budoy.
Wala pa, ibibenta pa lang, ma.
Akala ko bayad na yon.
Hindi pa. Hahanap pa lang ng bibili.
Hmm. Naghanap po tayong makakatulong.
Gahanap pa lang kami ng bibili.
Hmm. Tutulungan
Akala ko, kunti na lang, pag-impas na lang ang kwan ito. Kay.
Hindi pa. Hahanap pa lang.
Ayan po.
Ayan, inakyat niya. O dito, nasusubsob yan, kaya ayaw ko siyang palabasin.
Oh. Ayun ka TechRam mo. Pinanik niya yun.
Ganyan. Dito ka, mainit dyan.
Hmm. Paano, okay na po yung kalooban niyo, Ate Susan?
Oo. Oo, naano na ako. Naginhawaan na ako ng konti.
Hmm.
Kasi makakaalis na kami dito.
Hmm. Pero si Lola, tignan mo yung mata niya.
Mm. Nahanap niya yung kapatid ko nasa Bicol lagi.
Parang, no, makikita niya ho ba dun yun?
Oo, pag nandoon.
Hmm.
Tatawag naman kami pag pumunta kami doon eh. Last month nga, pinapupunta na kami ng hipag ko eh.
Yeah.
Sabi niya, dito na kayo, te. Sabi ko si mama, dalhin mo si mama.
Hmm.
Sabi niya. Sabi ko, wala pa nga kaming pera eh, walang pamasahe. Eh, yung bahay, di pa ba nabibenta? Sabi ko, hindi pa eh.
Hmm.
Sabi ko, matagal na na panahon. Puro tingin lang tao. Sabi ko, siyempre, mahirap ka akong buhay ngayon.
Hmm. Tama po kayo.
Sabi ko, kahit 50 mil, malaking pera yan.
Hmm.
Hindi basta-basta bibitawan yan, sabi ko.
Ah.
Ayan, hanggang doon sa bakod na yan ito. Yun doon.
Ah.
Hanggang doon sa likod. Yan.
Malapad din no siya, no?
Pag nabakuran ito ng pader, malaki din naman to eh.
Hmm. Maganda kasi kaTechRam, mahintay na nating mabenta to para may gamitin silang pansimula.
Pang negosyo, di ba? Kahit na karinderya, marunong ako magluto.
Hmm. Hmm.
Masarap ako magluto ng mga paninda.